Magandang gabi ko sa inyo at sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito. Ako nga po pala si Mico at ang ibabahagi ko ay totoong nangyari sa akin nung nagtrabaho ako bilang night shift sa isang seven eleven dito sa Laguna. Nagtrabaho ako sa convenience store na yon noong twenty twenty-one. Kasagsagan ng curfew kaya halos walang tao pag dis oras ng gabi. Dati sanay na ako sa antok, sa lamig ng aircon at sa pag-aayos ng mga paninda hanggang mag alas tres ng umaga. Pero may isang linggo na hanggang ngayon, hindi ko makalimutan. Gabi ng Miyerkules yun. Mga bandang one thirty A M, pumasok sa store ang isang lalaki. Maitim ang jacket, may cap at hindi nagsasalita. Dumiretso siya sa aisle ng mga dilata, yung pinakadulo malapit sa stockroom. Wala namang kakaiba nung una, kaya nagpatuloy ako sa pag-i-inventory. Pagkalipas ng ilang minuto, napansin kong hindi na lumalabas yung lalaki. Tinignan ko ang C C T V monitor. Nakikita ko siya sa loob ng aisle nakatayo lang, nakatalikod. Nakaayos ang mga braso niya, parang may tinitignan sa baba ng shelf. Lumapit ako para tanungin kung kailangan niya ng tulong. Pagdating ko sa aisle, wala siya. Literal na wala. Sinilip kong kabilang side, walang tao. Wala ring lumabas sa pinto. At wala ring C C T V ang paglabas niya. Iniisip ko noon baka nakalabas nang hindi ko napansin. Pero ako mismo ang nakabantay sa counter. Dahil medyo kinilabutan ako, binalikan ko ang paggamit sa C C T V replay. Nandun pa rin siya, nakatayo. Tapos, bigla na lang wala sa frame. Parang natanggal sa video. Hindi ko yun masabi sa katrabaho ko dahil bigla siyang dumating nung two A M break. Pero kinabukasan, nakausap ko si Tropang Carlo, yung mas matagal na sa store. Ang sabi niya, "Pre, dito sa seven eleven na to, huwag mong masyadong titignan yung C C T V pag madaling araw. May mga nakikita ka na hindi naman dapat nakikita." Hindi ko pinansin, pero nung sumunod na gabi, doon ko napatunayan. Mga three ten A M, may pumasok na babae. Naka-hoodie, basa ang buhok, naka-sleeveless na parang galing ulan. Tahimik siya, dire-diretso sa freezer ng mga inumin. Kumuha siya ng mineral water tapos pumunta sa counter. Nang tinatype ko sa P O S yung item, tinignan ko siya at nagtanong, "Ma'am, may iba pa po ba kayo?" Hindi siya kumikilos, pero nakatingin lang sa sahig. Akala ko naiilang lang.
Inabot ko yung sukli pero hindi niya tinanggap. Tahimik pa rin siya. Nang tumaas na ulo niya, doon ko napansin ang isang bagay na hindi ko maintindihan. Para siyang walang pakiramdam sa mukha. Walang pagkapagod, walang kaba, parang walang emosyon. Parang hindi sanay tumingin sa mga tao. Sinabi kong, "Ma'am, yung sukli niyo." Dahan-dahan niyang kinuha yung tubig at lumabas ng store. Hindi niya kinuha yung sukli. Paglabas niya, tinignan ko ang C C T V sa monitor. Naroon siya, lumabas sa pinto. Pero sa labas ng store, wala na siya sa frame. Hindi man lang nakita kung saan pumunta, kahit walang ibang direksyon kundi sidewalk lang. Pag-rewind ko ng video, andun ulit siya sa counter, pero parang nag-flicker yung image. Mabilisan, parang may mga frame na wala. Kinabukasan, kinausap ko ulit si Carlo. Ang sabi niya, dati may babaeng tumakbo sa kalsada malapit sa store noong twenty eighteen dahil may humahabol sa kanya. Walang detalyeng nakuha pero natagpuang patay sa kanal bandang umaga. Hanggang ngayon, paminsan-minsan daw, may empleyado na nakikita siyang pumapasok, humihiram ng tubig o nakatayo sa aisle ng mga shampoo. Tapos, bigla na lang mawawala. Hindi ko alam kung totoo yung kwento ni Carlo o trip lang niya akong takutin. Pero isang gabi, habang nag-aayos ako ng paninda, may napansin akong piraso ng resibo sa sahig, malapit sa freezer ng tubig. Pinulot ko. Ang nakalagay, mineral water, P H one point zero zero. Hindi namin nagbebenta ng tubig na ganun kamura. At ang petsa sa resibo ay twenty eighteen. Nasa bulsa ko pa ngayon yung resibo. Minsan iniisip ko, baka napulot ko lang sa kung saan, baka napagtripan lang ako. Pero sa tuwing nakikita ko yung C C T V monitor, lalo na pag two A M pataas, lagi akong nag-aalangan tumingin ng matagal. Dahil minsan, sa mga frame, may mga taong nandun na hindi naman dapat nandun. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko. Sana po ay magustuhan nyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.